Hello guys, kumusta? Ngayon guys is uh, masama ulit yung panahon dito. May thunderstorm ulit. Kaya umpisa kaninang ah kagabi maulan-ulan, tapos kaninang umaga eh madilim yung kwan, yung panahon. Hanggang ngayon nga parang malungkot yung kwan paligid. Kasi sa kwan masama yung kwan panahon. Ngayon eh sundo tayo guys. Masama yung panahon. Yan, makulimlim. Makulimlim yung panahon. Patuloy yung kwan. Sige ulan. Sige ulan. May nakita akong kwan. May nakita ko guys na ghost star at ghost car. Babantayan ng kwan. May mga overspeeding ganyan. Kanina nga sa harap sa ng kwan ng bahay. Grabe yung nahuli niya guys, dami. Ghost car. Diyan lang siya sa gilid magkwan park. Tapos pag may makita siyang kwan eh, hinahabol niya agad. Kasi minsan may mga overspeeding din. Tapos malamig na guys. Unti-unting nang naninilaw yung ibang kwan, ibang dahon. Nag-iibang kulay na. Hmm, gaya dito sa kabila, oh, iba na yung kulay. Dulot lang ng kwan ng lamig. Malamig yung hangin. Tapos hindi na masyado mainit yung kwan araw. Hindi gaya na magising ka ng alas singko eh maliwanag na, ngayon hindi na. Tingnan mo yung daan, parang malungkot din oh, kasi makulimlim.
Makulimlim yung panahon. Ilang araw na lang dito, may klase na. Back to school na yung mga bata. Yung iba eh parang ayaw pa. Kasi hindi sila maka pasyal-pasyal, laro-laro. Kasi back to school na. Mm, boy oh boy. Back to school. Dito ako palagi guys dumadaan kasi kuan, malapit dito. I-compare doon sa kabila. Dito eh parang five minutes lang pag hindi traffic. five minutes sa kuan ka na sa store na, malapit lang. Doon kasi sa kabila eh kuan, malayo, tapos eh ayan o, may karga siyang kuan, bike. Pana yan guys, mga pana. Yung mahirap lang dito guys kung may halimbawa thunderstorm no. Ay grabe yung kwan, napakalakas yung kulog tsaka yung kilat, kidlat. Nakakatakot pag sa kwan ka, highway. Mahirap ba ma kwan, matamaan ka ng kwan, kidlat. Tsaka mahirap din sa kwan, mag long drive pag maulan. Di mo makita masyado yung kwan, yung daan. Dahil sa kwan, ulan. Sa lakas ng ulan, di mo makita yung kwan, daan. Kaya mahirap. Hmm, malapit na.
Maganda din dito sa kwan, sa lugar namin kasi kwan, tahimik. Hindi kagaya sa Saskatoon na minuminuto makakarinig ka ng kwan ng pulis. Makakarinig ka ng sirena ng pulis. Minuminuto yan sa Saskatoon. Dito eh wala halos. Ayan, nandito na tayo. Park tayo dito sa gilid. Dito tayo park. Hmm. So yun guys, dito na tayo. Antay na lang tayo na magkwan. <clears throat> Mag three thirty. Lalabas na sila three thirty kasi yung kwan nila yung off. So yan. At saka yung si uh, Athena, eh, ayun. Yung isang paa niya hindi niya maangat. Hindi namin alam kung ano talaga yung sakit niya. Pero la-, malakas siyang kwan, malakas siyang kumain. Tapos yun lang, hindi siya masyadong gumagalaw kasi ngayon sa paa niya. Pagtapos niya kumain, eh, higa. Yan. So, importante nakakakain siya. Pero hindi siya mahalos, kwan, yung problema lang, hindi siya halos makagalaw. Dulot ng sakit ng kwan niya. Akala nga namin okay na kasi hindi na kwan yung tiyan eh. Eh kaninang umaga eh, sabi ko ba't ganito na, nakuha na siyang ng paa. Inaangat niya magkwan, mag, tapos yung lakad niya eh kwan, pilay. So yun, sana ma, kwan, gumaling na. So yun guys, thank you for watching. Babosh.